Puppy anak, say good afternoon. Jesus! Sige na malanig katog akong anak, oy. Jesus. Puppy anak, say good afternoon to your pinalanggang viewers. Sige na anak ko. Ina Mama Lisa, akong, akong sudan Mama Lisa chicken. Sobra kagahapon Mama Lisa ang sudan namo ni Puppy Mama Lisa chicken. Ayan, good afternoon guys. So update ni Puppy ngayong afternoon mga palangga. So nandito po siya sa loob ng bahay, sa sala. Dito po ang tambayan niya mga palangga kapag uh, galing siya sa labas. So tapos na po siyang kumain kanina. So ngayon tanghalian, hindi po siya kakain. Mamaya ng hapon. So pakakainin ko siya mamayang hapon guys, mga around four P M So good afternoon! Kumusta po ang inyong afternoon dyan? Nag-lunch na ba kayong lahat? Nanananghalian na ba kayong lahat? So for today's uh, update ni Puppy guys ngayong afternoon. So nandito lang po siya sa bahay, sa loob ng bahay. Yan. Say good afternoon anak. Hala kagwapo oy. <laughs> Pagkagwapo sa bata ni mama oy. Say good afternoon bi. Mag-bless usa ni mama. Bless ni mama. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo ang bata nagmano ni mama. Taga Santo anak, kaluyan ka sa Ginoo permi anak. Ngon ana ang bata kabuotan, permi mag-bless ni Mama Lisa. Ha? Bear it in your mind anak. Kailangan lumaki na magalang sa kapwa. Okay, Puppy anak. Say good afternoon anak ko. Ay sus, ay sus, nangunat ang bata ni mama. Agay, ay, <laughs> ay sus, kaparaygon, ay. Ay sus. Love mama, oh. Mama, mama. Ay, dili mo love. <laughs> Dili mo love ang bata? <clears throat> Ngano di man nimo love? Ha? O di man nimo love ang bibi? Tug-an ni Mama Lisa tinuod. Say good afternoon anak. Alimuot anak no? Oh, alimuot. Alimuot di ay. Kaluoy sa akong bata diri sud oy alimutan. Ayan. Tapos si Puppy guys, palagi lang pong natutulog dito sa loob ng bahay. So siya lang po mag-isa dito <coughs> sa loob ng bahay kasi yung aking anak is uh, klase po. Lunes to Biyernes, klase po sila.
So, ito, kami lang pong dalawang puppy dito mga palangga. Siya dito sa loob ng bahay, ako doon sa tindahan. Magbabantay ako sa tindahan guys. So, ito po ang aming uh, palaging ginagawa dito guys. Pag wala sa labas, nandito po kami sa loob ng bahay. Samahan ko si Puppy minsan. At the same time, nandoon po ako sa tindahan. Nagbabantay po ako sa tindahan guys. So, good afternoon everyone. Happy blessed Monday. So, kumusta po ang inyong afternoon dyan? Nag, uh, nag-lunch na ba kayong lahat? I love you all mga palangga. Thank you for all your support. Tog lang ka nak? Ha? Matog lang ka? Kauwanon ba ya anak? Nakauwanon anak oh. Kauwanon anak. <laughs> Kagwapo anang bata oh. Di gid maasi-asing pagkagwapo aning puppy guys. Oy, gwapo gid kaayo guys. Ayan, maraming maraming salamat po mga palangga. So ito po, at kinukuhaan ko po ng ano, update si Puppy ngayong tanghali mga palangga para po inyong makita ngayong uh, Lunes ng tanghali. So thank you for watching everyone. Have a, a blissful Monday sa atong tanan. I love you all.